Subscribers. Ang bibilis nyo! Sobrang bibilis. Ako, yung 1250 na GS. Exclusive din. Kaso mahilig ka siyang susi. Daming pindutan. Meron tong cruise. Motorrad. Heat carbon. Yun yung gusto ko. Comment down below. Tapos, happy Sunday mga sir! Hello! <laughs> So today is Sunday, September 15, 2019. Papunta kami ng Libis sa Eastwood. Pupunta kami ng Moto Market Libis. Magka-canvas si Mrs. ng helmet natin dahil umabot tayo ng 1,000 subscribers. Ang bibilis nyo! Sobrang bibilis nyo. So, punta muna kami doon. Tapos pag nakarating na, vlog ulit. Okay? Bye-bye! Nelson. Hello mga sir. So nandito na ako sa BMW Eastwood, Libis. Si Kuya Nelson, pinayagan ako na mag-view ng mga BMW sa BMW na motor sa loob. Kuya Nelson, kaya. Ayan. Wala daw ahente ngayon, so magtatanong sana ako ng mga price, pero meron tayong exclusive tour. <clears throat> So mga sir, meron na silang bagong showroom ng mga motor. Ayan, katabi lang nung bilihan ng mga sasakyan. So ito na siya, nasa right side if you're facing Eastwood. So ito yung mga motor. Yan, ito yung gusto ko, yung 1250 na GS. Exclusive. Ganda. Sobrang ganda. Sold na to. May nakasulat na na sold. Oh. <laughs> Ito yung S1000XR. Inline 4 naman to. Ang makina nito same dito. Sa S1000RR. Ito, pogi din. Kaso mahilig kasi ako mag long ride kaya hindi pwede sa akin to. Mananakit lang likod ko dito. Kaya ang choice ko talaga, itong XR o kaya yun. Yun nandun, yung GS. Pero tingnan, kuya, ikutin ko na lahat ah.
Sige, sige, sir. Sige po.
Ito yung bago nilang scooter. This is C400 GT. Ito yung top of the line na C400. C400X. K1800. Ganda mo, laking motor. This is, anong bike to? R1250? So nice. These are the R90. V, wow, R90. And another. Tapos, meron pang isa. C650. <clears throat> Pero mga sir, ito talaga yung trip ko. So, sana pagbigyan tayo ni God this October or November, makakuha tayo ng GS. Ayan o. Ganda. Solid. <laughs> This is R1250 exclusive. Alam ko nasa 1.6 million ata itong bike na to eh. Ganda guys, so keyless na siya oh. Wala na siyang susi. Ang daming pindutan. Meron tong cruise control, ABS control, and so on. Tapos LCD na yung kanyang gauge. Ganda. Yung engine nito, boxer engine, kaliwa sa kakanan. 625cc to, 625cc kabila. So a total of 1200cc. Ayan, ganda. Ganda. Nakakakilig. Sir, thank you sa pag-entertain sa akin ah.
Okay, sir. Welcome po. Sige, sir. Welcome po, sir.
Balik na lang ako baka next week, baka pag Monday to Friday, meron ahente.
Meron po, opo.
Saturday meron din.
Meron din, sir. Dapat ngayon, sir, meron. Kaya lang hindi pumasok.
Ah, hindi lang pumasok. Nagkataon lang.
Oo, nagkataon lang ngayon, sir.
Ito, ang ganda pag may mga box oh.
Yan, sir.
Ganda.
Ganito rin kinukuha ni...
Got it? Pwede mag-film sa loob. Pwede mag-film? Kuya guide, pwede mag-film sa loob. So yun mga sir, ito yung nakita kong gusto kong model. Kaso hindi yung color na to. Yan. Likot mo guys. Likod.
Price.
Magkano? Ayan, 21,500. Kaya, mami?
Yeah.
Yun mga sir, hindi tayo pinayagan mag-film sa loob ng Moto Market Libis. Kaya okay lang. Onti rin naman yung choices nila doon. Wala doon yung gusto kong AGV na helmet. So pabalik na kami. Proceed kami ng Moto World SM Fairview. Baka mamaya nandun yung gusto kong model ng helmet. Tapos bibili rin pala ako ng bago kong, tawag dito?
Belt bag.
Bago kong belt bag dahil ito, ganito ako ngayon eh. Nasira na yung belt bag ko na common nung nakaraan. So baka doon pala rin tayo. Balik na kami guys. Okay. See you later. So yun mga sir, nandito na kami sa SM Fairview. Ngayon lang kami magla-lunch. It's already 2:30 in the afternoon. Tapos after namin mag-canvas ng helmet dito sa Moto World, meron kaming mga bibilin sa groceries. Ito. Ayun. Kain muna guys. Kasi hi. Mga sir, try nyo yung kare-kare nila dito. Solid. First time lang namin kumain dito sa Teresita. So ayan, ayan. Masarap. Try nyo yung kare-kare. Moto World. Moto World. Pili ko.
So, ayun mga sir, bigo tayo today. Wala tayong nakitang stock ng AGV helmet na gusto kong color, gusto kong design, kahit dito sa Moto World SM Fairview. So, if any of you can point me to someone or some shop na nagkikarry ng AGV na helmet na merong stock ng AX8 Carbon, yun yung gusto ko. Comment down below. Tapos for now, we'll just end this vlog, guys. Sa susunod na vlog, babush guys. Say bye guys.
Bye!
Bye everyone.
Daddy, we need to find the missing.